Up! And 5, 4, 3, 2. Yeah!
Are you ready?
Mga boss tropa, nandito nga pala tayo sa debut ng aking pamangkin. Yan. So dito po yan sa Nueva Ecija. Ayusin ko muna yung buhok ko. Ito, sa Triala, sa Nueva Ecija. So ayun mga boss tropa, ito ang kanilang venue. Yan, yan ang aking kapatid. Siyempre, andyan ang aking mga ate, ang kuya ko, ang asawa niya, siyempre, yan, ang tita ko. Yeah, napakaganda ng setup mga boss tropa, oh.
Para kayo magkagalit.
Yan. So yan mga boss tropa, nandito nga pala tayo. Yan. Siyempre, meron pang sound system. Yeah. Yan, ito nga yung surfing.
Kapag 16, o, di mo na yung sa kanya. Di ba? O, di.
So yun mga boss tropa, ito nga pala yung may debut. Yan. Yeah. Oh, shoutout ka muna sa vlog ko. Iyon. Sige. Yan. So yung mga boss tropa, ito. Nandito tayo sa bahay nila. Yan. Siyempre, nandito ang mga pinsan. Yun, mga boss tropa, yan. Oh. Yeah.
The moon appears to shine and light the sky.
Ayan, nagre-ready na mga boss tropa. Ayan. Yeah. Siyempre, yun yung nanay nung mag-debut. Yeah. Ang aking utol. Yan ang mga panganay. Yun.
A big hand, even though without po yung father ng ating debutant, i-acknowledge po natin together with the mother, Mr. Elmer P. Milia and Madam Evelyn B. Milia.
Once again, ladies and gentlemen, bigyan po natin ng masigabong palakpakan ng family member. And as she stepped into a higher level of life, ladies and gents, without further ado, let us all give a big, big round of applause to Miss Eliza Balitayo Melia. Palakpakan naman po natin ang ating debutant habang papalapit po siya sa kanyang upuan.
Beautiful girl, wherever you are, I knew when I saw you, you had opened the door.
Palakpak po tayo.
I knew that I'd love
Ayan, dapat daw palakpakan natin siya ng malakas na malakas hanggang makalapit siya sa kanyang upuan.
So yung mga boss tropa, nandito tayo ngayon
after a
Dahil isa yan sa
yan.
long, long while, I'd love again.
pinakaregalo natin sa ating debutant, ang inyong malakas na palakpak.
You said hello,
Ayan, so manatili lamang po tayo magtayo because we are going to follow our opening prayer while our official photographer will take photos for the family.
and I turned to go. Left my heart destiny's game. But when love finally came, oh, I rushed to
And to lead our opening prayer, may I call on Mr. Jimmy Garganta.
Naman tayong lahat ng safe. Sana walang uuwi hanggat nandito pa tayo kami. <laughs> Huwag niyo kaming iwan. Sa'yo, anak. <laughs> Thank you. Kasi ikaw yung tumatayong nanay at tatay sa mga kapatid mo. Kaya pinilit ko umuwi para ibigay sa'yo ito. Kasi deserve mo to. Thank you sa lahat.
Na-late tuloy yung pa-music. <laughs>
Siyempre, ang paborito ng lahat, ang pagpila sa pagkain. Eh. So yung mga boss tropa, yan pansinin natin, napakarami po ng tao rito.
Next table po, dito sa may harapan. Next table.
Mga boss tropa, syempre, ang paborito natin, ang pagpila.
Bigyan lamang po natin ng daan yung mga nakakuha na ng foods.
Yeah! So shoutout po mga boss tropa kung minamahal. Ayan, nandito po ang kanilang foods. Yeah. You know, sarap po. So, let's go! Mga boss tropa, ito, yan lang ang aking nakuha. Ang dami. Ayan. So, sila pila pa rin yan. Yo! Pila-pila lang. So, let's eat mga boss tropa. Ching!
Nagbibigay ng message ang aking nanay yun.
Happy birthday, apo ko. Ang ganda-ganda mo talaga, apo ko. I love you.
<laughs>
Ay, diyan ka lang, magpipicture pa kayo.
Oh, ta, diyan ka muna. Pipicture kayo.
Itaas ang kamay. Isang kamay lang kanan. One, two, three, go. Bato, bato, pick! Pakibigay. Palakpakan niyo naman po yung ating second to the last man for our
Darling, just dive right in and follow my lead. I found a girl, beautiful and sweet.
Barbie, sabi ng father.
I never knew you were that someone waiting for me. We were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up.
So, yung mga boss tropa, pampinale nga pala to. Dumating kanyang
And the last but definitely not the least, may I call on Mr. Alfredo Milia.
Nice.
Your heart is so I own, and in your eyes, you're
Uy!
Okay, ready, get set, go.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, ooh. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.
Palakpak po tayo, palakpak para masaya.
Happy birthday.
Happy birthday. Happy birthday to you.
So yun mga boss tropa, yan.
Alright, yung mga camera po mag-ready na. In 3, 2, and 1. Palakpakan naman po natin ang ating debutant.
Happy birthday to you.
At syempre po, before we end our program proper, syempre hindi mawawala ang mensahe ng ating debutant. So, pa-ready pa rin po ang Kiss the Rain natin. Dahil ito yung pinaka-importanteng mensahe. Dapat hahabaan mo, Elay, ha? <laughs> Huwag maigsi, huwag kang magsha-shortcut. Pa-ready na po yung musical background natin.
You're my sweetest addiction. You're my strongest inspiration. And I love you. It's true. There's no mountain I could not climb as long as
Thank you po sa lahat ng nagpunta. Thank you po kasi nilaanan niyo ng oras yung birthday ko. Hindi po ito mabubuo kung wala kayo. Sobrang saya ko po kasi natupad ko yung pangarap ko.
Your best.
Thank you kay Mama, tsaka kay Papa, na laging wala sa birthday.
Your guide.
Mahal na mahal kita, Pa, kahit di mo naririnig. Miss na miss na kita.
So yun mga boss tropa, ito nga pala aking pamangkin yan. Siyempre, nagbibigay na ng message para sa kanyang tatay. Siyempre, yan. Oh, siyempre, ayan.
Thank you din po sa kay Kuya RJ, tsaka sa nag-makeup sa akin, kay Ate Vanessa, tas kay Ate Beauty po.
Mahirap talaga, mahirap talaga malayo sa isang pamilya, mga boss tropa. Kaya itong araw na to pinaglaanan ng kanyang magulang para lang mapasaya ang kanyang anak.
Chocolate.
You're my strongest inspiration, and I love
Tapos po kay Kuya Reggie, thank you so much po.
So yan pala yung kanyang nanay. Ayan.
Thank you po kay Mama kasi umuwi ka pa.
Eh,
And I thank
parang ayaw umuwi yung nanay.
Thank you kasi nilaanan mo ng oras, tsaka inubusan mo ng pera yung kasiyahan ko. Yan lang.
Waiting for you all my
Thank you kay Ate Amelia. Kahapon ka pa pagod, alam ko. Thank you sa mga kaibigan ko.
You're the light in the dark and sad world of mine. I'd be lost if not for
Thank you po kay Tita Tess na umuwi pa din. Tsaka sa mga lola ko na tiga Pampanga.
Eh! Shout out po mga boss tropa sa aking mga tita.
Pati po sa mga tita ko. Thank you po. Pati kay nanay, kahapon ka pa nag-aabalang maglinis ng bahay.
You're my sweetest addiction.
Kay Lolo kahapon pa din naglilinis ng bakuran.
You're my inspiration. And I love
Tawanan.
Thank you sa inyong lahat.
Ako, dahil pupunas ng mga salamin.
So, yung mga
Alright, so at this point in time, ladies and gentlemen, we are nearing to the end part of our program. The night is still young, so sa lahat po ng mag-stay, stay lamang po. At meron po yata ang after party na after po ng ating program. Once again, maraming maraming salamat po sa lahat ng mga bisita natin. Lalo na po yung mga nanggaling po sa malayong lugar, sa mga